August 11 feels, ang DOTR at iba't ibang transport peeps nagtipon-tipon para sa isang sensitivity training program. Hatid to ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation. At syempre, kasama ang Eurotel. Layunin ng training na ito na itaas ang kamalayan at pag-unawa ng mga transport frontliners, mula drivers hanggang enforcers, para mas maging inclusive at maayos ang serbisyo sa lahat ng pasahero.
Ito po bang seminar nito, kaya nagkaroon ng initiative, di po ba merong naganap na insidente? So ito po ba yung dahilan kaya tayo nagkaroon ng sensitivity training?
Yes po, ma'am. Isa na rin po ito sa naging dahilan kung bakit po tayo nagkaroon ng mga ganito pong pagsasanay, hindi lang po sa amin sa law enforcement, kundi dito na rin po kasama yung ating mga driver, konduktor, operator at iba't ibang sektor po na related dito sa public transportation upang kami po lahat ay sabay-sabay na magkaroon ng karagdagang kaalaman sa tulong po nitong mga ganitong pag-aaral upang makita po natin kung ano po yung mga pangangailangan na kinakailangan nitong ating mga kababayan na nangangailangan ng special na atensyon.
Ano po yung nag-encourage sa inyo na magkaroon ng initiative na makipag-collaboration with DOTr?
Nagkataon naman ng DOTr, meron silang event na nangyaring problema tungkol sa pag-handle, no? Mishandling ng PWD. So, sabi namin, it can also happen in the hotel. So, we might as well get in touch with the DOTr and offer our functions room and eventually get also some of our employees by representation to attend and teach other employees of our hotel to handle person with disabilities.
Tinanong din namin ang mga bus operators kung ano ang mindset na nais nilang i-instill sa kanilang mga drivers at konduktor upang masiguro ang respeto at malasakit sa ating mga PWDs ay palaging naipapakita sa kanilang serbisyo.
I think the most important na mindset, yun nga, yung tinatawag nating empathy and also yung inclusivity, pati yung tinatawag na iba yung pag-unawa. Kasi the persons with disability, they're also an integral part of the society. Hindi po sila dapat dinidiscriminate.
So ma'am, paano natin ma-encourage yung mga mananakay, mga commuters? Kasi recently nga, di ba may nangyaring insidente na wala namang may gusto at unavoidable. So paano po natin na mapapasakay pa ulit yung ating mga commuters?
Actually, ma'am, this is the second part of the training coming from our partnership with Eurotel and SM from last time din sa SM MOA, training for sensitivity together with the Autism Society and yung person with disabilities like Tourette syndrome, Down syndrome. So, dito po sa training, tina-tackle natin kung paano ang tamang pag-handle sa mga tao may person with disabilities. Ina-encourage po namin ng mga mananakay, yung mga PWD, na wag po sila matakot na gumamit ng EDSA busway or mga public transport.
Ako ay nangangakong kikilos para mahinto ang maling paggamit ng salitang autistic bilang mutya o katatawanan.
Kapag may malasakit, panalo lahat. Sa transportasyon, hindi lang basta biyahe, kundi kwento ng pag-unawa at respeto. Mula rito sa Eurotel North EDSA, kasama sina Tess at Tonet, kami ang LMSKTV Saksi Ngayon, kasama niyo sa bawat kwento ng serbisyo publiko. Kita-kits sa susunod na biyahe!